Kahulugan ng operasyon sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa mga operasyon ay maaari maging isang nakakaligalig na karanasan. Mula sa maliliit na pamamaraan hanggang sa malalaking operasyon, ang mga panaginip na ito ay maaaring magpalitaw ng magkahalong emosyon na kadalasan pumupukaw ng takot at pagkabalisa. Maaari din silang magsenyas ng mas malalalim na kahulugan at interpretasyon konektado sa ating pisikal na kalusugan, mental na kagalingan o kritikal na mga pagbabago sa ating buhay. Ang artikulong ito ay sumasalamin sa kaakit-akit na paksa ng mga panaginip sa pagtitistis na naglalayong lutasin ang mga hibla ng simbolismong nakabuhol sa loob ng mga ito at maunawaan kung ano ang maaaring ipahiwatig ng mga ito sa iyong paggising. Ano ang kahulugan ng panaginip tungkol sa mga operasyon? Ang panaginip tungkol sa mga operasyon sa pangkalahatan ay nangangahulugan na nararamdaman mo ang pangangailangan para sa isang makabuluhang pagbabago sa buhay, pagpapagaling o pagbabago katulad ng kung paano tinatanggal o inaayos ng operasyon ang isang bagay sa loob ng katawan upang mapabuti ang kalusugan. Maaaring ipahiwatig nito na nagsusumikap ka sa pag-alis ng mga negatibong elemento sa iyong buhay o potensyal na pagbubunyag ng malalalim na isyu na kailangan gamutin. Ang operasyon sa isang panaginip ay maaari ring sumasalamin sa mga damdamin ng kahinaan, takot o pagdududa tungkol sa iyong kapakanan o mga kakayahan sa paggawa ng desisyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkakaroon ng operasyon. Ang panaginip tungkol sa pagkakaroon ng operasyon ay maaaring magpahiwatig ng pagbabago, makabuluhang pagbabago o pagpapabuti ng sarili. Maaari itong maging simbolo ng pagnanais na putulin o alisin ang ilang aspeto ng iyong buhay na nagdudulot ng pagkabalisa o pagkabalisa. Bilang kahalili, maaari itong magmungkahi ng pangangailangan para sa mas mahusay na pangangalaga sa iyong mental o pisikal na kagalingan. Ito ay isang malinaw na tagapagpahiwatig ng isang bagay mula sa iyong subconscious ay humihingi ng pansin at mga issue. Ano man ang mga ito ay kailangan matugunan o malutas.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa operasyon sa utak. Ang panaginip tungkol sa operasyon sa utak ay maaaring magpahiwatig ng isang pagnanasa para sa isang makabuluhang pagbabago o pagbabago sa iyong pattern ng pag-iisip o mindset. Maaaring ito ang iyong hindi malay na nagpapakita na kailangan mong itapon ang luma, nililimitahan ang mga paniniwala upang magbigay daan para sa mga bagong pananaw, idea o kamalayan. Ang operasyon sa utak sa isang panaginip ay maaari ding sumagisag sa pangangailangan na gumawa ng isang mahalagang desisyon o isang panahon ng pagtuklas sa sarili at pagpapabuti ng sarili. Kung ang panaginip ay nagpapakita ng pagkabalisa, maaaring ito ay nagpapahiwatig ng takot sa paparating na pagbabago o takot sa mga potensyal na kahihinatnan ng iyong desisyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang operasyon sa puso. Ang panaginip tungkol sa isang operasyon sa puso ay maaaring sumagisag sa emosyonal na paggaling o pagbabagong nangyayari sa iyong buhay. Ito ay maaaring kumakatawan sa mga damdamin ng kahinaan, makabuluhang personal na paglago o mga pagbabago sa iyong mga paniniwala o pinahahalagahan. Maaaring tinutugunan mo ang emosyonal na sakit o sakit sa puso na iyong dinadala, at ang operasyon ay isang tagapagpahiwatig ng isang proseso ng pagpapagaling. Bilang kahalili, maaari rin itong magpahiwatig ng pangangailangan para sa iyo na pagyamanin ang higit na pangangalaga at pagmamahal sa iyong mga relasyon o personal na buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa operasyon sa tiyan. Ang panaginip tungkol sa operasyon sa tiyan ay nagpapahiwatig ng isang makabuluhang emosyonal na pagpapalaya at paglilinis. Ang panaginip ay maaaring kumatawan sa isang issue na konektado sa iyong personal na kalusugan o malalim na pinag-uugatan ng mga takot at pagkabalisa na may kaugnayan sa iyong kapakanan. Maaaring ipahiwatig nito na kailangan mong alisin ang mga mapaminsalang elemento sa iyong buhay na maaaring makaapekto sa iyong pisikal na kalusugan. Sa pangkalahatan, ang mga panaginip sa pag-opera sa tiyan ay tungkol sa pangangailangan para sa pagpapagaling, pagpapakawala ng pinipigilang emosyon o ang pangangailangan palayain ang ilang partikular na bagay na nagdudulot ng sakit sa isip.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa plastic surgery. Ang panaginip ng plastic surgery ay maaaring magpahiwatig ng pagnanais o pangangailangan para sa pagbabago sa iyong buhay. Ang pagbabagong ito ay maaaring nauugnay sa iyong pisikal na anyo o pananaw tungo sa sariling imahe na nagpapahiwatig na maaaring nakakaramdam ka ng insecure o hindi mapalagay sa iyong sarili. Bilang kahalili, maaari itong sumagisag sa isang pagnanais para sa isang radikal na pagbabago sa iyong personal na buhay, karera o mga relasyon. Maaari rin itong mangahulugan na ikaw ay nasa proseso ng pagpapagaling ng ilang aspeto ng iyong sarili. Sinusubukan pagbutihin ang iyong sarili o sinusubukan umangkop sa ilang mga pamantayan ng lipunan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpapa-opera. Ang panaginip tungkol sa pagpapa-opera ay maaaring sumagisag sa isang makabuluhang pagbabago o pagbabagong nagaganap sa iyong buhay. Maaaring kumakatawan ito sa pangangailangan alisin o alisin ang isang bagay na hindi malusog sa iyong buhay. Isang pag-uugali, saloobin o relasyon na nagdudulot sa iyo ng pinsala. Ang operasyon ay maaari di magmungkahi ng pagpapagaling, isang proseso ng pag-aayos o pag-aayos ng isang bahagi ng iyong buhay na sira o hindi gumagana. Ito ay isang pagkakataon para sa paglago at pagpapanibago na nagpapahiwatig ng pagpapabuti sa sarili at personal na pag-unlad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tao na naoperahan. Kapag napanaginipan mo ang isang tao na naoperahan, maaaring ito ay sumisimbolo sa mga radikal na pagbabago o pagsasaayos na maaaring kailanganin mo o ng taong nasa panaginip mo sa buhay. Ito ay maaaring tumukoy sa pagpapagaling, pagbabago o marahas na mga hakbang upang itama ang isang bagay na lubhang nakakabagabag. Maaari rin itong tumukoy sa isang matinding pangangailangan para sa pagpapabuti o pagbawi. Kung nag-aalala ka tungkol sa taong sumasailalim sa operasyon sa iyong panaginip, maaaring ipakita nito ang iyong pagmamalasakit para sa kanilang kapakanan sa totoong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkakaroon ng operasyon sa matris. Ang panaginip tungkol sa pagkakaroon ng operasyon sa matris ay maaaring sumagisag ng ilang bagay depende sa iyong kasalukuyang kalagayan sa buhay. Maaaring ipahiwatig nito na may issue o sitwasyon sa iyong totoong buhay na kailangan mong harapin at harapin.
Maaaring may kasama itong mga emosyon, relasyon o kahit na mga alalahaning nauugnay sa kalusugan. Kung kasalukuyan mong sinusubukan magkaroon ng isang sanggol, ang panaginip na ito ay maaaring magpakita ng iyong mga pagkabalisa, pag-asa o takot tungkol sa pagkamayabong at pagiging magulang. Kung hindi ka, maaaring ito ay kumakatawan sa mga malalaking pagbabagong nagbabago sa buhay, personal na paglaki o ang pag-alis ng problema sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magkaroon ng operasyon sa tuhod. Kapag nanaginip kang magkaroon ng operasyon sa tuhod, maaaring ito ay kumakatawan sa pangangailangan bigyang pansin ang ilang aspeto ng iyong buhay na hindi mo pinapansin o iniiwasan. Nangangahulugan ito na marahil ay nahaharap ka sa isang sitwasyon sa iyong gising na buhay na nangangailangan sa iyong maging mas flexible o sunod-sunuran. Ang panaginip ay maaari ring tumuturo sa ilang paraan ng pagpapagaling o muling pagtatayo na kailangan mangyari. Maaaring sinasabi sa iyo ng iyong subconscious na huminto at suriin ang iyong landas pasulong at posibleng gumawa ng mga pagbabago. Ang panaginip na ito ay simbolo ng pagwawasto na aksyon o intervention na kinakailangan sa iyong bahagi. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkakaroon ng bukas na operasyon sa puso. Ang panaginip tungkol sa pagkakaroon ng bukas na operasyon sa puso ay maaaring sumagisag ng malalim na emosyonal na pagpapagaling, pagbabago o pagbabago na iyong nararanasan o kailangan mong dumaan. Ang panaginip na ito ay maaari din sumagisag ng kahinaan dahil ang pagkakaroon ng bukas na operasyon sa puso ay literal na nangangahulugang pagbubukas ng iyong puso, na ginagawa itong isang malakas na simbolo ng pagpayag sa sarili na maging mahina at bukas sa iba. Bukod pa rito, maaari itong magpahiwatig ng makabuluhang pagbabago sa iyong mga paniniwala, saloobin o pamumuhay. Ang panaginip ay maaaring isang wake-up call na humihiling sa iyo na suriin at ayusin ang iyong emosyonal na kagalingan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magkaroon ng operasyon sa puso. Kapag napanaginipan mong magkaroon ng operasyon sa puso, maaari itong kumatawan sa mga malalim na pagbabago sa iyong emosyonal na buhay o damdamin. Maaaring mangahulugan ito na dumaraan ka sa isang makabuluhang emosyonal na proseso.
Posibleng nauugnay sa pagpapakawala o pagharap sa mga nakaraang sugat, emosyonal na kaguluhan o damdamin na kailangan ayusin. Gayunpaman, maaari rin ito magmungkahi ng pangangailangan para sa dramatiko, matalim na pagsusuri sa sarili, pagpapagaling at pagbabago. Ang panaginip na ito ay maaaring isang wake-up call upang pangalagaan ang iyong emosyonal na kalusugan o kahit na literal na may kinalaman sa kalusugan ng iyong puso. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang operasyon sa mukha. Ang panaginip tungkol sa isang operasyon sa mukha ay madalas na sumisimbolo sa pagnanais ng pagbabago o pagbabago sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay maaaring nagpapahiwatig ng iyong pagnanais na baguhin ang iyong personal na pagkakakilanlan o kung paano mo kinakatawan ang iyong sarili sa iba. Marahil ay naghahangad kang pagbutihin ang iyong sarili sa isang partikular na aspeto o nararamdaman mong kailangan mong baguhin ang iyong itsura o personalidad upang maging isang mas mahusay na bersyon ng iyong sarili. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaari ring sumasalamin sa iyong mga takot o pagkabalisa tungkol sa isang masakit na pagbabago, mga literal na operasyon o panlabas na presyon na nagbabago sa iyong tunay na katauhan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang operasyon sa likod. Ang panaginip tungkol sa isang operasyon sa likod ay maaaring sumagisag sa paggaling, pagbabago o isang pakikibaka sa kahinaan. Ang likod sa isang panaginip ay madalas na nagpapahiwatig ng lakas, suporta o pagdadala ng mga pasanin upang ang operasyon ay maaaring maging tanda na sinusubukan mong ayusin ang isang problema o issue na mabigat sa iyo. Maaaring may kaugnayan ito sa isang bagay sa iyong personal o propesyonal na buhay o isang mas malalim na emosyonal o psychological na issue. Bilang kahalili, maaari itong mangahulugan na sumasailalim ka sa mga pagbabago o pagpapahusay sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa operasyon sa ulo. Ang panaginip tungkol sa operasyon sa ulo ay maaaring magpahiwatig ng pagnanais para sa personal na pagbabago at pagbabago. Ang ulo ay madalas na nauugnay sa mga proseso ng pag-iisip at kamalayan, kaya ang panaginip ay maaaring sumagisag sa iyong pangangailangan na baguhin ang iyong mindset o paraan ng pag-iisip. Posibleng itinuturo nito na kailangan mong alisin ang mga pesimista at nakakapinsalang kaisipan na humahadlang sa iyong paglaki at pag-unlad. Ang panaginip na ito ay maaari rin magmungkahi na maaaring kailanganin mong gumawa ng mahahalagang desisyon sa hinaharap.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong inooperahan. Ang panaginip tungkol sa isang taong inooperahan ay maaaring magpahiwatig na ang taong nasa panaginip ay maaaring dumaan sa mga makabuluhang pagbabago o pagbabago sa kanilang buhay. Maging ito ay pisikal, emosyonal o espiritual. Maaari rin itong magpahiwatig na nag-aalala ka tungkol sa kanilang kalusugan o kapakanan. Kung malapit kang kamag-anak sa taong iyon, maaari itong sumagisag sa pagkaputol o pagkakahiwalay sa iyong kasalukuyang relasyon sa kanila. Higit pa rito, kung ikaw ang nagsasagawa ng operasyon sa iyong panaginip, maaari nitong ipalaganap ang iyong matinding pagnanais na tumulong, magpagaling o gumawa ng pagbabago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa operasyon sa mata. Ang panaginip tungkol sa operasyon sa mata ay madalas na kumakatawan sa isang pangangailangan para sa kalinawan o paliwanag sa iyong paggising. Maaaring iminumungkahi nito na may ilang bagay sa loob mo o sa paligid mo na hindi mo nakikita ng malinaw, kaya nananabik ka ng pananaw o isang bagong pananaw. Ang ganitong uri ng panaginip ay maaaring magpahiwatig na may mga isyu o sitwasyon na maaaring sinasadya o hindi mo malay na iniiwasan, na tumatangging makita sila kung ano talaga sila. Maaaring ito ay isang paghihikayat para sa iyo na suriin ang mga isyung ito at harapin ang mga ito ng direkta upang ikaw ay sumulong at lumago bilang isang tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kailanganin ng operasyon. Kapag nananaginip kang kakailanganin ng operasyon, kadalasang ipinapakita nito ang iyong takot o pagkabalisa tungkol sa mga panloob na pagbabago o pagbabago. Ang mga panaginip sa operasyon ay maaaring sumagisag sa kakulangan sa ginhawa tungkol sa mga sitwasyon sa iyong paggising sa buhay na kailangan itama o baguhin. Sa parehong paraan na ang pisikal na operasyon ay sinadya upang pagalingin o pahusayin ang pisikal na katawan, ang isang operasyon sa isang panaginip ay maaaring kumakatawan sa pangangailangan na pagalingin o pagbutihin ang isang aspeto ng iyong emosyonal na buhay, mga relasyon o iba pang mga personal na isyu. Ang ganitong uri ng panaginip ay madalas na nag-aanyaya sa pagsisiyasat ng sarili at hinihimok ka na suriin kung anong mga partikular na bahagi ng iyong buhay ang nangangailangan ng pagpapabuti o pagbabago.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa maghanda para sa isang operasyon. Kapag nanaginip kang maghanda para sa isang operasyon, maaari itong sumagisag sa iyong pagnanais o pangangailangan para sa pagpapagaling at pagbabago sa iyong buhay. Ito ay maaaring tumukoy sa pisikal, emosyonal o psikolohikal na pagpapagaling. Maaaring magmungkahi na nakakaharap mo ang ilang mahahalagang isyu o nakababahalang sitwasyon na nangangailangan ng mabilis na atensyon at paglutas. Maaaring hinihimok ka ng panaginip na gumawa ng ilang marahas na hakbang upang malutas sa mga sitwasyong ito o mapabuti ang iyong kalusugan. Maaari rin itong ipakita ang iyong pang-unawa sa kahinaan at maaaring nagpapahiwatig ng iyong mga takot tungkol sa iyong pisikal na kagalingan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magpa-plastic surgery. Ang panaginip na magpa-plastic surgery ay maaaring magpahiwatig ng iyong pagnanais para sa isang malaking pagbabago o pagbabago sa iyong buhay. Ito ay maaaring hindi kinakailangang nauugnay sa pisikal na anyo. Maaari rin itong kumatawan sa iyong mga hangarin na baguhin ang ilang aspeto ng iyong personalidad, karakter o sitwasyon. Ang ganitong uri ng panaginip ay maaaring magpakita ng iyong kawalang kasiyahan sa iyong kasalukuyang estado o pagkakakilanlan at ang iyong pananabik na mapabuti o muling likhain ang iyong sarili. Bilang kahalili, maaari rin itong magpahiwatig ng iyong mga pakikibaka sa pagtanggap sa sarili at pagmamahal sa sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghahanda para sa operasyon. Ang panaginip tungkol sa paghahanda para sa operasyon ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay kasalukuyan na sa isang yugto ng pagbabago sa sarili o pagpaplano ng mga makabuluhang pagbabago sa iyong buhay. Ang mga pagbabagong ito ay maaaring nauugnay sa iyong personal o propesyonal na buhay tulad ng pagsira sa mga lumang gawi o pattern, pagbabago ng iyong pamumuhay o isang papel na ginagampanan mo. Ito ay higit na nagpapahiwatig ng iyong mulat na kamalayan na kinakailangan ng pagbabago at ang iyong hindi malay na kahandaang ipatupad ang mga pagbabagong iyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magkaroon ng operasyon sa iyong binti. Ang panaginip na magkaroon ng operasyon sa iyong binti ay maaaring sumagisag sa personal na pagbabago o isang makabuluhang pagbabago sa iyong buhay. Ito ay maaaring magmungkahi na ikaw ay dumadaan sa isang proseso ng pagpapagaling o sinusubukang bumawi mula sa isang nakaraang sitwasyon.
Maaaring sinusubukan mong ayusin ang ilang partikular na isyu na naging problema. Sa metaphorical na kahulugan, ang mga binti sa panaginip ay kumakatawan sa pasulong sa buhay. Sa makatuwid, ang isang operasyon ay maaaring sumagisag sa pagbabago ng iyong landas o diskarte sa buhay. Maaari rin itong indikasyon ng pakiramdam na mahina o walang magawa. Maipapayo na kunin ito bilang isang pagkakataon para sa introspective na pag-iisip at pagsusuri sa sarili. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga operasyon ay madalas na sumasagisag sa pangangailangan para sa isang makabuluhang pagbabago sa buhay, pagpapagaling o pagbabago, tulad ng kung paano gumagana ang operasyon upang mapabuti ang kalusugan. Maaaring ipahiwatig nito na nagsusumikap ka sa pag-alis ng mga negatibong elemento sa iyong buhay o pagbubunyag ng malalim na isyu na kailangan lutasin.